Konting tiyaga. Pag meron ka pong ambisyon, may pangarap ka, ito na yun, this is it. Kasi madalang ang makasama yung mga ganyan tao.
Opo.
Wala sa eskwela, no?
Kailangan.
Sa school o kahit anong university, theory, ang ituturo sa'yo.
Pero
At the end of the day naman po, magiging magaling ka po. This is part of your training. Sarap niyan.
Tuloy.
So, the more kang natututo, the more kang, di ba, nasasanay. O, nagiging expert ka. So, magiging kakaiba kapag isinalang sa ibang, iba kasi mayayabang. Wala ka namang benefit na makukuha pag nagmayabang ka. Maging humble ka na lang. Huwag tayo magpaligsahan. Walang magaling dito. Pantay-pantay tayo. Kung ano yung intention mo, kung ano yung kaya mong gawin, gawin mo. Yung hindi mo kaya, okay lang. Huwag mo sabihin na sisiraan mo yung ano for your own interest. Huwag ano. Kung hindi mo alam, tutulungan ka namin. Yung kailangan mong makiusap. Hindi yung hindi mo na alam, eh, mas mataas pa ang ego mo, isara naman yung ginagawa mo.
Opo.
Diba? Hindi naman ang pagsasabi naman ng kahinaan, eh, hindi naman yan. Kaya nga, eh, kabuwasan ng iyong pagkatao.
Opo.
Kung hindi yan ay simbolo na interesado kang matuto. Pagpakumbaba, sabihin ko ano yung kaya, sabihin ko ano yung hindi.
Opo.
So pagka ganun ang ginawa mo, pinahalagahan mo sila, i-bless ka ng Lord. Lumaki tayo sa lansangan, pero naging mabuti tayong tao. Diba? Wala naman, actually, wala naman tayo dapat pagmalaki. Pero mas maganda mag-share tayo kung anong meron tayo at kung anong kakayanan meron tayo.
Opo.
Matutuwa sa atin ang tao.